Umabot sa eighteen high value targets ang naaresto sa isa na naman isinagawang one-time, uh, big-time law enforcement operation ng National Capital Region Police Office. Ipinakita ng N C R P O mga accomplishment sa isang linggong one time big time sa anti-illegal drug operation at drug surrenderers kaugnay nga ng BIDA program kina Interior Local Government o D I L G Secretary Benjamin Benhur Abalos, Chief P N P Police, uh, General Rodolfo Azurin Junior, P D E A Chief, uh, Usec Moro Virgilio Lazo at Usec uh, Gilbert uh, Cruz uh, ng Dangerous Drugs Board. Sa isang uh, linggong one time big time uh, nito mula Disyembre tres hanggang uh, Disyembre nine, nagsagawa ng kabuang tatlong daang operasyon ang N C R P O kung saan labing walo na mga high value target at uh, three hundred eighty-four na street level individuals uh, at one hundred fourteen uh, na personalidad na wala sa watchlist ang mga inaresto. Sa mga operasyong ito, mahigit sa five thousand seven hundred ninety point three five na gramo ng shabu at two thousand seventy-four point three two na gramo ng marijuana ang nasamsam at uh, three hundred fifty-seven kaso ang isinampa na may kabuuang thirty-nine million six hundred thirty-nine thousand two hundred twenty-four point one four pesos uh, ang halaga ng mga nakumpiskang iligal na droga. Sinusuportahan ng N C R P O ang D I L G sa paniniwala nito na ang susi sa epektibong pagbawas sa demand para sa iligal na droga ay ang sama-samang pagkilos na nakatutok sa grassroots sa parehong prevention at rehabilitation sa pamamagitan nga ng pagtataguyod ng anti-drug education sa bawat antas mula sa national program hanggang sa barangay activities at school event. Sa puntong ito, ang kampanya ay hindi lamang nakatutok sa pag-aresto sa mga drug personality at pagkumpiska ng mga iligal na droga, kundi pati na rin sa pag-abot sa maraming gumagamit ng mga droga para sa kanilang voluntaryong pagsuko at tulungan sila sa kanilang pagsisikap na baguhin ang kanilang pamumuhay at maging mas produktibong individual. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.